Halimbawa, merong nagsabi na tatlong business ang sumisikat ngayong taong ito. A, B, C. Tapos, mamili ka kung alin ditong business ang para sa'yo. So, sabi mo, mag-i-evaluate ako. Tinanong mo yung mga kaibigan mo, tinanong yung mga nandoon na. So, sinabi nila, itong business na ito maganda. So, pinili mo yung B. Mukhang ito talaga yung business kasi ang lakas ng kita niya. So, ginawa mo, pumasok ka sa business. Pagpasok mo, walang market, lugi. Bakit? Kasi binase mo yung iyong desisyon base dun sa sinasabi ng iba na ito yung magaling. Kasi iba-iba ng factors eh. Halimbawa, yung location mo, na-evaluate mo ba yung business is para doon sa location mo? Or yung time na kaya mong i-google, na-evaluate mo ba na yung time na kaya mong Google is sapat para sa business na ito? O yung pera na kailangan? O yung talent na kailangan para sa business na iyon? O yung sources of goods, ang layo pala doon sa lugar mo. Ang dami mong considerations, no? So therefore, business is built based on solid evidence na kikita siya na kinakailangan magawa mo by doing the due diligence. Kahit na may pera ka na, huwag kang sumabak. Do the due diligence na para na sa ganon, bawat apak mo ay sigurado.